Episode 33 ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan dito ay matapos nga na muling mayroong mangyaring halikan sa pagitan ni BMC at ni Secretary Kim, sa kinabukasan ay muli ngang nagtungo ang binata sa apartment ng dalaga. Nagulat ito ng kanyang makita na nakapostura or nakabihis na pang opisina itong sa Secretary Kim. Kaya naman kaagad niya itong pinagsabihan na di umano, "Di ba Kim, pinagbawalan na kitang pumasok ngayon upang makapagpahinga ka ng mas maayos?" Hindi naman dito pumayag ang dalaga, kaya naman sa mga sumunod nga dito na kaganapan, tila ba ay naggala na nga lamang sila sa mall. May nakita dito si Brandon at si Kim na tasa or mug na talaga rin namang kinawilihan at ninais na bilhin ng binata. Lalo tigit na nang sabihin sa kanya ng sales lady na di umano ay best seller nila ang mug na yon. Nagawa pa nga dito ni Brandon na magpanggap na di umano ay asawa na nga niya si Secretary Kim. Ikinagulat naman ito ng dalaga, subalit kitang-kita naman sa mukha ni Secretary Kim na masayang masaya siya sa bagay na yon. Sa kabilang banda, mula naman dito kay Cyrus, ikinalungkot nga ngayon ni Carlota nang kanyang makita ang tiket na binili ng anak dahil nga sa muli ay lalabas na ito ng bansa. Mas ninais ni Cyrus na umalis na lamang dahil sa baka talaga di umanong hindi na siya kayang patawarin pa ni Brandon. Niyakap naman siya dito ng kanyang mga magulang. At sana lang ano, bago tuluyang maging okay ang relasyon ni Secretary Kim at ni Brandon, sana lang mapatawad ni Brandon si Cyrus. Ikaw kaibigan or kakimpaw, isa ka ba sa naghahangad na sana nga ay magkapatawaran na ang magkapatid na si Cyrus at si Brandon? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan sa number one talaga namang tinututukan na What's Wrong with Secretary Kim. At muli po, shout out sa ating mga kakimpaw niyan, sa kasama po nating sumusubaybay. Salamat po sa palagay inyong pag-iiwan ng mga komento sa ating mga munting videos. Unang-una na po kay Ma'am Lea Antipolo, Ma'am Hermenia Velasco, Brenda Itom, Leslie Ripolidon, Gabriela Catalasan, Brooks Dofrenzi, Sylvia Paraisa, Inday Floss Adventure Event, Mercedita Carayusos, Janeth Matios, Rosie Hernandez, Tess Chavet, Irene Elay, Jocelyn De La Vega, Meldy Lapus, Martin Albana, Serlina Felipe, Purple Butterfly, Victoria Salvador, Jaya, Rodelin Gamban, Marites Laroya, Win Ako, Lisa Lobre, Eva Balan, Gadlin Torla, Los G. Valdez, Adelia Day at kay Ma'am Divina Balmera. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!